Hi guys! Good evening! Kain po tayo ng dinner, guys. Nagluto po ako ng ginisang munggos. Ginisang munggos po ang ulam natin, guys. Nilagyan ko ng kalabasa, okra, at saka ano guys, kangkong. Yan ang ulam natin, guys. Ay. At saka may piniritong isda din ako. Tilapia. Kanin. Kain po tayo, guys. Kasi hindi ako nag-lunch, nag-breakfast ako. Hindi ako nag-breakfast. Nagkape lang ako kanina at saka hindi din ako nag-lunch. Kain tayo, guys. Sarap ng ulam ko. Ang init. Yan, baroy. Hindi ka naman kakain ng tilapia. Oh. Arte ka man.